May nag-comment, "Ganda ng katawan mo, idol. Liit siguro ng patotoy mo." Alam mo, iha, or kung anong gender mo, kung ano man yung size mo, mag-workout ka man o hindi, yun na yun. Wala nang lalaki unless magpa-opera ka sa doktor para palakihin yun. Ang nag-workout, mas maganda yung blood flow. So pag lumaki siya, talagang tigas na tigas. Mas maganda ang performance. So walang kinalaman ng pag-workout. Sa mga nagtatanong naman, "Kuya, anong workout maganda papatangkad?" Ang maganda, stretching. Humaba yung spine mo, yung mga joints, ligaments mo. So, dead hang, nakasabit ka lang, stretching katawan mo, or inversion, nakasabit ka pero legs mo nasa ibabaw. Puro stretching. And then, pag nag-workout ka below 18, walang weights, puro body weight. Aim for 25 to 100 reps. Yun, para foundation ng muscle, quality muscle. After 18 or 24, doon ka na mag-add ng weights para at least na-reach mo na yung total height mo. Tama kayo, mali kami?
Do
Do a